Nakakagimbal na balita para sa basketball-loving Pilipinos. Justine Brownlee bumagsak sa isinagawang doping testing ng International Testing Agency. Gold medal ng Pilipinas, babawiin nga ba? Lumabas ngayong araw ang naging resulta ng isinagawang testing procedure kay Gilas main man Justine Brownlee na may kaugnayan sa ipinatupad na anti-doping program sa mga atletang lumahok sa katatapos lamang na Hangzhou Asian Games ngayong taon. At sa isang nakakagulat na resulta, nagpositibo ang mga nakolektang sample mula kay Brownlee na nagtataglay ng carboxy T H C na isa sa mga kasama sa mga listahan ng ipinagbabawal na substance ng World Anti-Doping Agency. Sa puntong ito, mayroon pang panahon at pagkakataon si Justine Brownlee, pati na rin ang Samahang Basketbol ng Pilipinas at Philippine Olympic Committee na iapela ang resulta at magkaroon ng panibagong testing upang masiguro ang accuracy ng nasabing doping testing sa naturalized player ng bansa. Isa pang nakitaan ng prohibited substance habang naglalaro sa Asian Games ay ang Jordanian basketball player na si Sami Zai. Matatandaan na nagharap sa gold medal match ng men's basketball competition ngayong taon ang Gilas Pilipinas at ang koponan ni Bisay na Jordan, kung saan nanaig sa finals na ito ang ating national team at iuwi ang gintong medalya at silver medal naman para sa Jordan. Pumangatlo naman ang China para maiuwi ang tansong medalya matapos talunin sa Battle for Third ang Taiwan. Pinangangambahan ngayon na bawiin mula sa Pilipinas at Jordan ang mga medalyang nai-award sa mga ito at mapunta ang ginto sa host country na China, silver naman para sa Taiwan at bronze para sa fifth placer na Iran. Ayon sa I T A, ang mga sample sa dumaan sa testing ay nanggaling sa otorisadong ahensya para sa Asian Games na ito na China Anti-Doping Agency. Isinagawa ang pagkolekta ng mga sample nina Brownlee at Zai isang araw matapos ang gold medal match. Ngunit bukod sa mga apela na siguradong isasagawa ng mga bansang maapektuhan ng pagbawi ng medalya, hindi pa rin malinaw sa ngayon kung tuluyan nga bang babawiin ang mga medalya, lalo't ang mga sangkot sa kompetisyon ay nabibilang sa mga team sports, gaya na nga ng basketball. Ayon sa patakaran ng Olympic Council of Asia tungkol sa anti-doping rules para sa twenty twenty-two Hangzhou Asian Games, ang mga koponan lamang nakakikitaan ng dalawang miyembro na hindi papasa sa testing ng A T I ang papatawan ng mga kaukulang parusa, gaya na nga ng pagbawi ng mga nai-award na medalya sa mga ito, bukod pa sa suspensyon sa atletang babagsak sa testing. Kaya kung malusutan man ng Pilipinas ang pagkakabawi ng gintong medalya, ay magkakaroon naman ng malaking epekto para sa bansa ang suspensyon na maaaring ipataw kay J B, lalo't isa siya sa inaasahang mapapasama sa lineup na ipapadala para sa Olympic Qualifying Tournament sa susunod na taon.
Malaki ang naging papel ni Brownlee sa pagkakapanalo ng Gilas Pilipinas ng unang basketball gold medal sa loob ng anim na dekadang paghihintay ng mga Pilipino. Lalo na ng laban ng bansa sa semifinals kontra China kung saan kumamada siya ng husto para makabalik sa laro ang Gilas mula sa twenty point lead ng kalaban. At sa laban naman versus Jordan, naging mainit pa rin ito sa pagkamada ng mga kailangang puntos para makabawi sa preliminary loss natin laban sa mga ito. Ngunit sa ngayon, wala pang malinaw na kahantungan ang mga kaganapang ito, lalo't nilabas ang video na ito ilang oras lamang matapos mag-release ng resulta ang A T I mula sa Switzerland, kung saan madaling araw sa Pilipinas. Wala pa rin pahayag mula sa S B P at P O C ang nilalabas sa kasalukuyan. Matatanda ang bumagsak din ang isa pang Pilipinas cyclist na si Ariana Evangelista na nakatakda rin sanang sumabak sa Asian Games na ito. Kasalukuyan siyang nasa provisional suspension ng I T A. Ating aabangan ang mga kaganapan sa mga susunod na araw tungkol sa balitang ito.